Inaabangan ng mga taga-suporta ng Goyang Sono Sky Gunners ang pagdating ni UAAP reigning season and finals MVP Kevin Quiambao upang palakasin ang kanilang kampanya sa 2024-2025 Korean Basketball League season. Ayon sa South Korean sports blogger na si @BateP1983, excited na ang mga fans ng Sky Gunners dahil naniniwala silang malaking tulong si Quiambao sa pagsungkit ng titulo ng koponan. Inaasahang sasama si Quiambao sa Sky Gunners pagdating ng Enero 2025 matapos ang kampanya ng De La Salle University Green Archers sa UAAP Season 87 Men's Basketball Tournament. Sa ngayon, ang tubong bayanan Muntinlupa City ay nanatiling mahalagang manlalaro para sa depensa ng Green Archers na tinapos ang double round elimination ng UAAP Season 87 bilang top seed taglay ang 12-2 record. Sa kasalukuyan, nasa ikalimang pwesto sa Korean Basketball League standings ang Sky Gunners na may 5-5 win-loss record. Wala pa rin silang Asian quota player kaya't malaking pag-asa ang naisusulong sakaling dumating si Quiambao sa koponan. Sa ngayon ay focus si KQ sa FIBA Asia Cup qualifiers na harapin ang New Zealand at Hong Kong. Nakatakda rin na depensa ni KQ at ng DLSU Green Archers ang korona sa UAAP Men's Basketball.